Gusto mo ba na ikaw ay habol-habulin ng taong mahal mo? Yung sobra siyang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Lalong-lalo na ngayon, ikaw tong palaging naghahabol sa kanya dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Pero ikaw ay baliwala pa rin sa kanya. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo at nang sa ganon, habol-habulin ka niya, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng limang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganun mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, ay kumuha ka lamang ng kandila, puti o pula na kandila ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng lighter o posporo at sindihan mo lamang ang kandila at patakan mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At kahit ilang patak ay pwedeng pwede po. At pagkatapos mo nang mapatakan lahat, pwede mo nang ihipan ang kandila at kunin ang papel, pwede mo itong tupiin at ilagay sa plastic o ziploc. At saka itago ito o pwede dalhin kahit saan ka man magpunta at paniguradong mababaliw siya sa kakahabol sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Basta tiwala lang. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta dapat gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At itago o dalhin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Basta huwag mawala ng pag-asa at magiging okay at maayos din kayong dalawa ng partner mo at habang buhay ay magmamahalan kayo sa isa't isa. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us.